Yon, good morning po sa inyong lahat. Muli ay welcome, welcome back po sa ating uh, munting channel. Update po natin itong uh, uh, bypass road ng Malvar to Santo Tomas, Alaminos, and then vice versa, no? At siguro ito na rin po yung magiging best alternate route kung kayo po ay uh, manggagaling ng San Pablo at saka Alaminos. Kasalukuyan, nandito po tayo sa Maharlika Highway. Ito po ay Manila bound. Ta tapos yung uh, pasalubong papunta po ng Lucena, ng Bicol area or Bicol region. Oh, ayan. Nakita natin, ayan, oh, Purok uno, Bella Vita, San Andres, Alaminos, Laguna. So ito na pala, boundary po yata ito ng Alaminos saka Santo Tomas, no? Then dito sa tapat ng uh, Barangay Hall ng San Agustin sa Santo Tomas dito sa Batangas ay kakaliwa tayo dito sa may seven eleven. Oo. <laughs> seven eleven kabayan, pambihira ano man, oh. <laughs> Ayan, oh. Tapos ito yung barangay hall na sa right side natin. May markings naman eh. Ayan, oh. Mayroon siyang box markings. Then kakaliwa tayo dito. Ayan. Titingnan na lang natin po sa Google Map kung anong kalsada to, pero Barangay San Agustin Road siguro to, no? Papunta kasi yan doon. At sabi ko nga po sa inyo kanina, atin pong ibabahagi sa inyo ito pong uh, bypass road or diversion road magmula po dito sa Santo Tomas papunta po ng Malvar. Ala ay ay dinhi sa Batangas are. Oo. At yun nga, maganda yung kalsada rito, oh. Meron po kasi itong pwedeng dalawang entry exit, no? Doon sa Barangay San Felix kung galing kayo ng Santo Tomas proper, oh. Hindi na kayo pupunta ng uh, San Agustin. Kaya lang medyo makitid yung kalsada ron, hindi katulad dito, ang lapad, oh. Tapos napansin natin maraming mga industrial building dito, ayan, oh. Itong nasa right side natin, G P I, Gentrade International Philippines I N C.
Oo. Usong-uso po kasi yung mga diversion road na ngayong uh, panahong ito sa ating lugar, lalo na po dyan sa Cavite area. Tapos nagkalat na po yan kahit saan, yung may mga, para siguro mabawasan yung traffic sa mga main roads, no? Yun naman ang purpose niyan eh. Lalim. Ayan. Saka siyempre para mapabilis yung biyahe ng ating pong mga kababayan, no? Wala po tayong pasok. Ngayon po ay Huwebes, ika-labimpitong araw sa buwan ng Abril dos mil twenty-five. Oras na po natin ay alas diyes trenta ng umaga o tatlumpung minuto makalipas ang ikasampu ng umaga. Kaya nakikita nyo po yung maliit na, ito to, tong maliit na uh, tatsulok na ere. Yan, papuntang Barangay San Felix yan, kabilang yan. Tapos ito, pwede namang diretsuhin doon. Pwede, ganda ng kalsada doon eh. Pero ito po yung bypass. Kaya lang napakakitid. Ayan oh. Nagkakaroon na ng pagsisikip. Kakanan tayo din eh. Mas malapit kasi din eh kumpara kung dyan tayo babaybay, ang layo. Kaya lang yun nga, nakita nyo, hindi pwede sa lubungan. Oh. Talagang bigay-bigayan lang din eh. At siguro ari eh, pagdating ng araw ay bubulwasin nga dahil yung karugtong nito mga kabayan, pag nakita nyo dyan, ganda, ang luwang. Kaya lang nakita nyo naman, ang dami mga bahay na magaganda oh. Hmm? Tamo, dito na nagsisidaan nga yung ba kasi nga shortcut yan. Yun nga lang may kakitiran ng daan. Ito cemetery daw rin, kaliwang ari. Eh yan, nasa drone natin. Apo. Para hindi tayo time consuming, pasasabayin natin yung ating drone. Total, doon din naman ang punta niya, doon din ang punta natin, ano? <laughs> Eh, hindi ko alam kung alin ang mas mabilis. Mas mabilis yata dito sa patag, sa ground eh. Kasi ang lipad niya ay uh, mostly nine or ten meters per second lang.
Oh, hindi katulad natin pag nakabuelo tayo dyan sa bypass, medyo mabagal lang dito sa tis niya. Sabi ko sa inyo mga kabayan na makitid na daan, oh. Tapos ito na yung dulo ng bypass. Kawawa naman yung mga nakatira din, eh, puro alikabok. Nakita ko nga kanina nagdidilig yung bata eh. <laughs> Ari na, bypass na are. Papunta na ari ng Malvar. At ang lusot natin sa may seven eleven din, di yan sa may halos katapatan siya ng Batangas State University. Ah, Malvar Branch. Oo. Kaya lang, tek, nakita niyo yung uh, sinasuggest ni Google, ayan, tingnan niyo. Ay, bay, pinaikot tayo ng pagkakalayo. Samantalang ari diretso lang naman ari, hindi niya pa sinasuggest ari. Hindi niya pa ari alam. Oo. <laughs> Ayan, tumatakbo na tayo ng halos sa uh, seventy kilometers per hour. Oo, di hamak na mas mabilis tayo kaysa dun sa ating drone, ano. Kaya pasensya ka, humabol ka kung gusto mo. Ayan. <laughs> Ay, ang ganda, kabayan. Oh, eh kung ari mapapaluong ng dire-diretso. Ah, ay talaga namang tunay ka. Tapos, yung kalsada na tinuturo ko sa inyo kanina bago tayo lumiko dyan sa makitid na kalsada, ano. Dini pala yun magko-cross. Dini. Yan. Ayang intersection na yan. Oo. Hindi ko alam kung saan ang lusot niyan. Hindi pa natin na-explore yan eh. Pero tayo, dediretso tayo dini sa bypass road nga. Kakanan na si Bossing. Tayo dediretso dini. Ayan, oh. Dito may kalsada na, kaya lang tingin ko kailangan pang i-remove ni Meralco aring mga posting arena nasa gitna. Tapos marami pang right of way kabayan, ano? Stop, sabi niya. Animal quarantine. Ay, tika muna. Ano muna ako dyan? Pass muna ako dyan. <laughs> Hindi na natin pinaabot din ng gusto yung ating drone, kabayan. Pero parang natanaw niya man na aring kurbang are. Oo. Hindi tayo magkakat ng video as much as possible para makita niyo kung ilang minuto lang yung uh, biyahe natin, ano.
May magandang tulay pala din eh. Eh, ayan oh, picture picture sila. Eh, mukhang may dinadayo ng mga naliligo ah, no. Balikan natin maya maya ng konti. Isasagad lang natin doon sa Malvar. Para nga matansya natin yung uh, oras ng biyahe natin. Gutom na, kabayan. Mag-aalas onse na. <laughs> Di bale, may reward tayong lomi mamaya. <laughs> Oo, eh, nandini tayo sa Batangas eh. Hmm, galing nga ng paliguan. Oo. Kuya, maganda paliguan doon. Magandang paliguan. Ah, babalik ako mamaya. Salamat. Ganda raw, kaya pala ang dami nakaparada eh. Eh. Ah. May malayo-layo pa. Dini may mga bahay pa na ayan oh, binaklas na pero hindi pa siya totally nagiba, no. <clears throat> Tuloy-tuloy naman yung paggawa, in fairness. Another project of D P W H dito po sa lalawigan ng Batangas. Tatagos mula Malvar hanggang Santo Tomas and vice versa. Oo, maraming makikinabang nito pag ito ay sa ngayon nga napapakinabangan na, eh, di lalo na pag ito ay nagawa na, ano kabayan. Oh, ayan na. O C P Laurel na yan, J P Laurel Highway. Tingnan natin kung ilang minuto yung biyahe natin. Walang cut yun kabayan ha, dire-diretso. Oh. Talagang apul na apul sa bahay yung gutter oh. <laughs> Oo. Grabe. Gayon talaga pag ay yung bahagi ng pag-asenso kabayan. Gayon talaga. <laughs> Dala ng pag-asenso yan. Huwag na kayo magdamdam. Kahit pa paano nababayaran naman. Oo. Pag kumanan papunta ng uh, Tanauan. Pagka kumaliwa ay siyempre papunta ng Lipa yan. Oh, paano? Ayan ang seven eleven na sinasabi ko sa inyo, oh. Tingnan natin kung ilang ilang oras biyahe natin. Ilang minuto.
twelve minutes. Ayan, no? twelve, more or less, mga thirteen minutes. Dahil tayo ay palipa, kakaliwa po tayo din eh. Ah. <laughs> Salamat! Okay. Ay, ayun yung eskwelahan, no? Sa mga ngayon lang po, napagawi sa ating munting channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pakipindot po ang notification bell para lagi po kayong updated anytime na mag-upload po tayo ng video. Ito pong muli si Kabayang Alex, lagi nagpapaalala, mag-ingat po tayo, lagi tayong manalangin, magpasalamat sa Diyos. See you po in my next vlog, God willing. Hasta bye bye.